Bro, ito yung galing sa ating samahan na kusang loob.
Hello. Hello.
1, 2, 1, 3, 1, 4, 1, 5, 1, 6, 1, 7, 1, 8, 1, 9, 2,000, 2, 2,200.
Bakit malakas ang ulan diyan? Ay, dito malulan na nga eh. Maulan din. Nandito na nga kami, hinahanap namin na nandito na kami sa bahay nung oh, nandito kami sa bahay nung
Galing po sa sarili-sarili naming tulong na kusang loob po sa inyo. Bro Ray, Ray Ballestre.
Rebel Ballester. Oo, eh, siyempre ganun talaga. Sige, sige, nagmamadali na nga kami.
Ayan po, sa mga bagong kasapi ng Guardian Guapmo at saka mga opisyalis po, talagang sinadya ka po namin dahil gusto po namin na ikaw talaga itulungan.
Nagmamadali na kami. Oh, sige, sige na, sige na. Ah, sige, sige, sige. Sige, sige.
Hindi po naman namin masasabi.
Maraming salamat mga bro.
Magkano yung inabot
Morning. Okay, dito kami sa pwesto ni Kuya Rene. Sa Aguila.
Ah, tubig. Tubig.
Mga pumila sumabay. Kasi nagkakagulo kanina eh. Nagkaroon ng ano. Kaya okay lang.
Kuya, okay na?
Montalban nami.
Ha?
Baro? Gikan nami Montalban.
Agi ka mo.
Oh, taga Montalban mi.
Sab o mo na mo.
Montalban uli na mi.
Mark na.
Asa mo uli? Diri mi agi. Ah, YouTube. Oh. Ay, maganda. Ang gaganda pala ninyo.
Good morning, good morning.
Good morning. Ito po ang aming samahan ay mayroon kaming lakad ngayon. Pupunta kami ng Bulacan. Ito si Sis. Ito ang ano namin, guide. <laughs> Sino ba nakakalam doon?
Hello, good morning.
Ayun, sis.
Kape po tayo.
Ayun, habang naghihintay kami ng mga kasamahan, nagkakape kami. Ayun, saan ka na, Sen?
Asan na si Kwan?
Dito lang naman ako umikot bro, Marikina, San Mateo, saka dito sa atin.
Ah, ikaw nagmonitor dito sa ano?
Ha? Hirapan siya. Sige, sige.
Oh. Dalawa.
Celso, bro.
Good morning, magandang umaga sa lahat, mga bro, mga sister, dito si Founder.
Good morning po.
Good morning, Founder.
Hi, hello, good morning. Nandito kami at magpunta kami na sa kasama namin doon sa Bulacan. Sana matagumpay at walang sagabal sa daan ng aming paglalakbay.
Oh, sana gabayan tayo sa ating
Thank you, good morning. Mga kasama kong guardians. Thank you, thank you.
sa panahon, gabayan tayo.
So, gabayan tayo na walang mga sakunang dadaanan namin ngayong umaga.
Oo, ang ating Panginoon.
At salamat sa lahat ng ating mga kasama dito sa Guardian.
Okay, mabuhay ang Guardian!
Mabuhay ang Guardian.
Mabuhay!
Mabuhay.
Tayo, saan tayo?
Wala pa kayong
Yung ano nyo, process na yun.
Bro, eh ano mo kung ilan tayo para ma-monitor natin.
Hindi, meron pa darating. Babante, wala pa.
Oo. Ayun, oh.
Ito, ito, bumper.
Yun, dalawa naman walang ano, magkapatid. Walang sakay, walang angkas.
Pili ka na lang, founder.
Order.
Ito.
Walang angkas dalawa. Ha?
Pili ka na dyan kung saan ka sasakay.
Oo.
Babante, wala pa.
Oo, yun.
Babante, wala. Bro.
Kanyan eh.
Eileen o si Eva?
Eileen.
Sino?
Ayan o.
Si Eileen.
Bro, Joby, good morning.
Morning. Hello.
Kape muna, kape.
Kape muna.
Pandesal.
Habang
may kasama pang itlog o si
Okay, anong masasabi mo? Good morning, good morning.
May gawa.
Asa na kape? Ha?
Kape.
Tasa, asa na?
Nandito.
Bi, dito na. Ilabas mo na, bro. Ayun. Yan ang maganda piting. Oo. Parang matsuka, bro, ah. Ibang dating, ah. Yung sa anime. Yung sa akin. Yung sa akin, kulay pula.
Yung ano, yung pula, gano'n, no?
Yung puma.
Video sa picture doon kami.
Dito, dito. Oh, dito ah. Yung kanya sa gitna, oh, sa gitna. Iba.
Oh, dito kami.
Iba, iba, iba.
Ayan, oh. Ayan. Lang naman ako umikot bro, Marikina, San Mateo, saka Tecate.
Ah, ikaw nag-monitor dito sa ano?
Pagdating namin dito, walang tao.
Ah.
Wala na ba ibang
Isa na lang, yun lang. Oo. Isa lang naman yung ano ko. Eh, ano, Francis, mayroon.
Eh, ingat, ingat.
Francis! Uniform mo na, huwag mo yung una. Hiramin daw. Ayan o, tira mo.
Meron sa kasama natin.
Si ano, kay...
Ano?
Kay Tim ka.
Tatlo yun sila.
Tatlo yun sila.
Hoy, dito ba?
Hanapin mo, Dito.
Eileen. Good morning.
Sabi ko sa'yo.
Walang helmet.
Meron, nandito.
Paano ba yun?
Iniiwan kasi sa
Andyan lang. Sinong dumampot? Tinan mo nagka ano.
Ay, andun pala, sorry.
Kita mo?
Tingnan nga niya.
Oh!
Sige, nakita ko na, sis.
Asan si Wing? Wala naman.
Ilan ba tayo?
Oh, sige, Para
Asan si Wing? Si Wing, nasa motor niya.
Mga ilan motor?
Apat. Nandiyan na yung gabi. Anim.
Nabasa naman niya.
Bro, ano?
13, pag 14 si Babante.
May itlog doon.
14 motor?
Pagkasama si Babante.
Yun ang alamin natin bahay ni Babante. Hindi natin alam eh. Hindi ko alam.
Ito pa pala si ano. Kape ay itlog sis, mayroon.
Si Bungkaras. Si...
Tama ka ba, bro?
Oh, di ah.
Pasok na, bro.
Di.
Mami, okay. Laki ng tarpaulin, no? Ayun, ito yung tarpaulin.
Ay, si ano, bahal niya, mas malaki.
Mamo na, no?
Hoy!
Video mo na lang!
Wala pa akong maangkasan!
Dito!
Hindi, lagyan mo rin.
Wala, dito na!
Oo, oh, naka-on na. Uy!
Apo, dito nagpahangin lang. Dito rin yung merong mga gasolina.
Yes.
Oh, ito sis Wilma.
Hello,
Si Sister Wilma Sanchez.
Hindi.
Dito pala ang player ng Goodrich, ha?
Ha?
Player ng Goodrich.
Saan?
Sa tindahan.
Mari, ang dami
Ay, oo pala, oh. Taga rito pala yun.
Mga suha, saging.
Ha? Doon tayo. Oo nga, oo.
Ulan yan?
Merbel, lumampas tayo.
Balik kayo.
Ah, Merbel. Ah, doon sa may tulay.
Dito tayo, no? Balik kami, balik.
Balik tayo.
Balik,
dito. Pabalik. Boss, salamat.
Oh, doon Tower Bell.
Oo.
Let's go, ayun. Bro, tiran mo para sa apat.
Oo. Oh.
Wala naman, wala naman sa pilitan.
Ito po yung ano, teka.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1, 1,000.
Oh, 1,000. Teka, teka. Sa akin yung 100. Teka.
1, 1.
Kahit ano lang, ano lang.
Ayun. 1, 2. Bagyo na talaga.
Magandang blessing yan.
Hey, bro.
Yan ang ano sa atin,
1-3.
Okay.
Ayan.
Tara, pasok tayo.
Okay, saglit. Tira.
Saan ba bahay nila?
Para niabot natin.
Oh, para makaano na tayo.
Dito na yung ano, andun tayo.
Saan na ba?
Doon ako. Di, doon ako mga sir.
Andyan na ba?
Good morning.
Pwede umpisa mo na. Pwede umpisa mo na, vlogger. Pasok tayo.
Dito.
Ay, bawlan eh.
Oh, tara, tara.
Di, bro. Ano na yung pusoon ko? <laughs> Puno na.
Ah, puno na. Pasok na.
Sorry na kayo. Ito mga kabro natin. Andito ang ating mga kasama. Yung mga kabro natin na nandito nakatira. Dalawin natin.
Asan ang may bahay mo? Asan ang may bahay mo, bro?
Oh.
Ayun dito. Good morning po. Magandang umaga po sa may bahay. Sa itong may-ari ng bahay, si bro.
Sa Antipolo ka eh.
Asan yung ano, yung banner natin?
Ito.
Umuwi ako dito kasi ilinis ko nga, 4 na buwan ako wala dito.
Ah, doon ka dati.
Doon ako sa anak ko na.
Iangat mo nga to.
Saan si misis mo?
Bro. Di, wala na kami noon.
Ay, wala na
Sino kasama mo, bro, ngayon?
Ako lang, anak kong bunso, yung 13 anyos, yun na lang nag-drive dito eh, galing Antipolo.
Ah.
13 anyos.
Ay, dito may lagay.
Ah, motor.
Motor. Eh, ano kasi, kaya binisita ka namin. Dahil ngayon na akala namin.
Excuse me, bro. Ihi mo na ko, bro. Puno, puno, puno na yung ano.
Bago yung
Pasensya na kayo, wala akong ano dito.
Okay lang, okay lang.
Okay lang.
Importante ay nadalaw ka namin.
Ngayon, nandito kami.
Alam na namin.
Dahil sobrang bagyo, ano yung bagyo, dumarating na. Ang lakas na daw sa Montalban.
Kahit signal number 3 talagang sinugod natin.
Ngayon, hindi na kami magtagal dahil ito lang ang namin pakay, ikaw lang. So, pasensya na kung hindi kami makapag ano dito dahil namamadali din kami dahil nga dito sa kuwan ng bagyo ha. Okay. Okay.
Ganito na lang. Pwede yan bro, pag ano, lagyan mo ng artificial na paa, pwede ka makaano yan, makalakad.
Maano yan kasi
Pero maano pa?
Malambot kasi yan eh.
Malambot
Hindi man, bali sana kung talagang putol lang siya na walang diabetic. Ano yan, madaling humilom.
Matagal yan kay diabetic.
Okay, bigyan natin ng birthday.
Oh, kantahan natin.
Birthday song.
Hindi natin alam eh.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Oh, ito na po, ay magpapaalam na po tayo.
Bro, ah.
Bro!
Okay na po.
Hindi kayo na-picture lang.
Ito, sekretary natin.
Dapat na-picture kayo.
Oh, ito, galing na kami doon. Kami babalik na, papunta kami ng grotto.
Napakaswerte ko hindi ako.
Okay.
Okay. Vlogman, Kuya Rene. Ay,
Maraming salamat.
Salamat, salamat.
Founder.
Kuya.
Kuya, Kuya Rene. Maraming salamat sa inyong pagtangkilik.
Yan na, eh.
Salamat, salamat sa pagpunta. Balik-balik lang po. <laughs> Utol.
Okay, thank you.
Is it you're looking for?
Yun. Baka may babatiin, sir. Babatiin yung mga probinsya natin.
Saan probinsya niyo po?
Ako'y Bisaya.
Bisaya rin ako.
Bohol, Bohol, Bohol ako, Bohol.
Ako, Ija, Ija.
Oo, Bujol.
Ako, Ija, Ija. Good. Ako, Leyte.
Leyte ka.
Leyte.
Pareha, dool ra.
O, doon ra, kita.
Dool ra.
Sa Pikas lang. Kayo ba dati nagkumain dito nung catering mga nakaraan?
Dito lang hanapin Rene, ha?
Kuya Rene. Okay.
Hindi ako dalawa.
Ah, boss, thank you.
Thank you.
Muna tayo dito na po.
Mauna na kami, mga ladies.
Marami pa.
Bye-bye na kayo.
Bye! Welcome back!